Tatay, pwede mo ba bumalik ulit?
Oo naman.
Hmm?
<laughs>
Tatay naman.
Okay, sige. Ganito. Pero isang kondisyon.
Ano po yan?
Hindi, wait muna. Ba't gusto mong bumalik?
Kasi naawa ko po sa mga magulang ko po eh.
Ba't ka naawa?
Kasi mahirap lang po kami. Ayan, gusto ko po sige, ano, para sa inyo po. Para makita niyo po ko lang po.
Magandang umaga po.
Tumakbo.
Ayun.
Ay.
Ikaw,
Mukhang gumawa po yata ngayon ah.
saan ka ba nagpupunta? Pinag-alala mo kami. Ha?
Ano po? Doon po, tuloy po kay tatay. Tara.
Nag-alala sa'yo si Tita Irene. Ang bata na to. Nako, nako. Ay, kumusta?
Okay lang po.
Ano, kailan ba nakita?
Ngayon po. Umuwi na lang po siya eh.
Umuwi po ako gabi po.
Gabi na po siya umuwi.
Ito yata yung huling gupit natin sa kanya eh. Nagpagupit ka na ba buhat nun?
Hindi po yun, nagpagupit po ako po yung pinagupit po ng papa ko po kasi daw, mahaba daw po buhok ko po eh.
Ah, okay. Eh, pinag-alala mo ko.
Eh, namiss nga po kayo po eh.
Na-miss mo ko.
Opo, kasi dati po sabi ko po kay Papa, uwi na nga po sa kanila po eh. Pumayag naman po yung Papa ko po.
Uuwi ka na doon.
Ba siguro.
Ah, okay na. Ang heart ko. Ba't mo nasabing uuwi ka na doon?
Eh, kasi napanood ko po si may na ano na po daw po sila po eh. Nabili niyo daw po siya ng bike po. Sila Angel po. Napanood ko po kayo po.
Yeah, ang saya nila, di ba?
Opo. Nagpapalakpakan po sila po eh.
Ilang beses ako nagpunta rito, yung pagpunta ko, ikot-ikot ako dyan, hinanap kita.
May
Nasabi ba ng lola mo?
di po na doon po sa kasama, doon po sa mga kaibigan ko po.
Saan?
Doon po, sa Jollibee po.
Jollibee, paikot-ikot nga kami doon. Saan doon?
Doon po sa kinakain po natin doon po dati po.
Sa loob?
Opo. Di mo sa loob po. Sa labas po.
Ah, sa labas. Saan doon?
Doon lang po. Doon po, mga kaibigan ko po. Umuwi naman po ako gabi po pagka, di pa po, pagka uulan po.
Hmm.
Umuwi po ako, sabi ko, Papa, tara, umuwi na ako, baka hanapin pa ni Tata TechRam. Umuwi naman po ako po.
Hmm.
Ayan po.
Ba't kasi gumagala ka, di ba? Napag-usapan natin, mag-aaral na lang.
Opo. Sabi po daw ng papa ko po, nag-aaral na daw po ako po eh. Ang kaso, wala na kasi po akong lapis po, tatay.
Wala na.
Wala na po. Ay, ballpen lang daw po eh. Bawal di lapis daw po, sabi ng papa ko po.
Hmm. Ba't di mo sinusunod si lola at papa mo? Yun yung kinakasama ng loob ko sa'yo eh. Ba't di mo pinapakinggan si lola? Tsaka si papa mo?
Po, pagka nandun kami, pagka umalis po kami ni Papa, bumibili po kami pagkain po.
Hmm. Hindi nga. Ba't di mo sinusunod? Ba't ka lumalayas dito?
Diyan lang po, pambili po namin, po, ano lang po, bigas lang po. Bibigyan po yung nanay ko pong pera.
Hindi ba napag-usapan natin, hindi ka na mamamalimos?
Oo nga po.
O ba't pinipilit mo yung gusto mo? Mapapahama ka doon, di ba? Hmm. Kasi sinasabi ng mga kaTechRam natin, unuutusan ka daw. May sinasabihan ka bang mamalimos?
Di po.
O.
Di po, ninang ngayon po
Di ba wala naman nag-uutos sa'yo?
Opo.
Gusto mo lang. O, kaya wag mo nang ulitin yun kasi napapahiya ang papa mo, yung lola mo.
Kanina po, magpupunta nga po kami sa Gabat po, ang kaso po nakita po namin po.
Hmm.
Nagulat nga po kami dalawa po di Ataling po eh.
Hmm.
Bakit po kayo na-miss po?
Ha?
Ba't po kayo na-miss po, tatay?
Hindi ko alam. Ikaw, ba't mo ako na-miss?
Siguro,
Mhm. Ay, hindi ko marinig. Ah, ako din naman eh. Mahal kita eh. Nalulungkot nga ako sa mga kinukwento ni Lola mo eh. Yung pag-alis-alis mo dyan.
Di man po, bumabalik naman po gabi po sa hapon. Pagka,
Eh, masama kasi yun. Kasi pwede ka mapahamak doon, pwede ka masaktan. Hmm. Ano yung ginagawa mo pagka nasa labas ka, maliban doon sa pamamalimos mo?
ayun po, hindi na po naglalamos po. Eh, nandun na po sa mga karuko po, hindi po nangalalimos.
Hmm.
Nag-aaral na po doon sa ano po, mga karuko po.
Kasi pagka namamalimos ka, masasaktan ng papa mo, si lola mo. Kasi sinasabihan sila, inuutusan ka. Sinasabihan ka mamalimos, di ba? Wala naman, hindi naman totoo yun.
Tatay, pagka bumalik kaya po ako sila, magugulat po ba sila, ano, Angel?
Hmm. Siyempre, matutuwa sila.
Hmm? Tatay, si Angel po ba, bakit po kaya inaaway po?
Hmm. Eh, yan na, ayusin natin yun. Isang dahilan pala yun para umuwi ka, no?
Tatay, gusto ko si Angel, ayoko sa kanya, gusto ko yung dalawa na lang.
Si Ate Angela.
Kasi namimiss ko na silang dalawa, si Kuya Albert at si Ate Angela.
Si Angelo. Di ba mo namimiss si Angelo?
Namimiss ko naman yung dalawa. Namimiss ko naman sila.
Hmm.
Si Angel, hindi ko naman namimiss siya kasi inaaway niya ako dati, di ba po? Yung nandun pa po dati po.
Hmm.
Tatay, pwede po ba bumalik ulit?
Oo naman.
Hmm?
<laughs>
Tatay naman.
Okay, sige. Ganito. Pero isang kondisyon.
Ano po yan?
Hindi, wait muna. Ba't gusto mong bumalik?
Kasi naawa ko sa mga magulang ko po eh.
Hmm, ba't ka naawa?
Kasi mahirap lang po kami.
Hmm.
Yan, gusto ko po si, ano po, para sa inyo po. Para makita niyo po ko dun po.
Hmm.
Para di na po ibalik-balik po dito. Para di na masira yung mga kotse niyo po.
Hmm. Sige.
Tsaka si Lolo, tsaka si Lola.
Ano pa?
Ayun lang po.
Naawa ka kila lolo at papa mo sa mga ano mo. Okay. Isang kondisyon.
Ano po yung tatay?
Pagpo-focus ka na sa pag-aaral.
Opo.
Alam ko naman, mabait ka naman eh. Pero yung kakulitan, ba, tatanggalin. Tapos susundin kung ano yung makakabuti sa'yo.
Opo.
Okay? Yung hat ko.
Namiss po kayo talaga po, tatay.
Namiss mo ako?
Opo, tsaka si tita, ano po.
Sinulat namin namiss mo?
Sila ano po. Sila doon po.
Okay. Anong, sinabi mo na ba kay Papa mo na babalik ka na doon?
Opo, sinabi ko po. Papa, gusto ko na po bumalik. Sabi ko po, nalungkot niya si Papa. Gusto niya daw, umuwi daw ako dito sa inyo po eh.
Mm.
Nalulungkot daw po.
Si Lola, anong sabi ni Lola?
Eh, wala naman po sinasabi po sa kanya po. Wala po.
Hindi. Ah, hindi mo pa sinabi na babalik ka doon?
Hindi pa po. Sa papa ko lang po sinabi kasi pag nag-aaral siya, magiging po siya.
Ah.
Nagagalit po siya pag uwi po siya sa bahay.
Mm.
Nagwawalis po sila. Ako po, tumutulong po sa kanila po.
Na?
Tumutulong po sa kanila po.
Ano tinutulong mo?
Hindi po, pagwawalis po.
Ah, doon, tumutulong ka.
Opo. Opo. Pag hindi po, pag ano po, pag nagwawalis po kami, may mendo kami ng nanay ko po.
Okay. Mm.
Mabait po yung nanay ko po. Pag nibigyan kami po ng pang ano namin po.
Almusalan.
Opo.
Okay. Good news, kaTechRam. Napakagandang balita nito. Ah, so paano, sasama ka na ngayon?
Sige po.
Yiti! <laughs> Okay. Pagbubutihan mo na ha.
Opo.
Okay? Promise.
Promise po.
Okay, wag.
Kasi Tatay Fred, nakakawa naman sa kanya. Baka makita niya ako, magugulat naman siya.
Mm.
Tatay, may sabihin pala po sa inyo po.
Mm. Mm.
Bakit kaya po gumagawa po ka po?
Eh, siyempre natural na yan.
Matawa ka siguro, no?
<laughs> Natural na yung kagwapuhan ng tatay Ram mo. Parang ikaw, gwapo din.
Tatay, binabola mo lang ka tayo.
Hindi, gwapo ka naman talaga, no, Tito August.
Hmm.
Kakagwapo niyo ngayon, no.
Tingnan din si Kuya Agus, pogi din eh.
Kamukha ni Alvin the Box.
Isama na natin si Papa mo. Sabihin mo, doon na din siya.
Sabi ni Papa daw po, hindi daw siya sama eh. Wala daw babantay daw dito sa bahay.
Nandiyan naman yung mga tito mo eh.
Eh, hindi ko alam kay Papa.
Tawagin mo nga si tito mo, kausapin ko. Para madaming dahilan kasi ano eh.
Pwede bye! Pwede bye! Hindi
Kasi dahilan ng papa ni Clark, dahilan ng kuya mo, kaya ayaw niyang sumama kasi nga wala daw kasama si mama mo, mama niyo.
Ano? Ah, wala pong kasama. Wala pong katulong yun.
Ikaw?
Hindi, nasa slaughter po ako eh. Puyat din po ako. Puyat.
Gusto ko sana doon na lang siya eh, para makasama, kasama-kasama na lang namin din.
No. Puyat. Gusto ko man po tulungan nanay ko eh, kasi nagpuyat din po ako sa slaughter eh. Kaya, yung araw po na to, tinutulog ko na lang po para pag mamayang gabi ulit, pagka nagkakatay.
Anong oras ba yung ano mo doon? Anong oras yung trabaho mo?
Ano po? 11 to 8.
11?
To 8 po.
11 ng gabi?
Apo.
To 8.
Ng umaga.
So, dapat ito ay tinutulog mo, ano?
Opo, tinutulog ko na.
Okay. Siya yung panggabi, ikaw yung tulog. Ay, hindi. Oh, panggabi siya.
Hindi, ako po yung panggabi.
Tapos, hindi. Ibig sabihin, panggabi wala ka. Siya yung nasa gabi dito.
Opo.
Yung ibig niya sabihin, kaya siya naka, ano dito. Eh, si Kuya, ano, si Kuya yung sumunod sa'yo.
Si Kuya Totoy, bumiyahe po yata sila eh. Ay, sa palengke ba? Ay, nagwawalis.
Hindi na doon nag-ano ng karton.
Ay, nag-ano ng karton, nagtatali ng karton.
Opo.
Tatali daw po ng karton.
Nagbebenta.
Nagbebenta daw po.
Nagsabi daw si Kuya Clark, nagsabi si Clark kay Papa niya na sasama na sa akin. Alam mo na yun?
Hindi po eh.
Yun nga. Si mama mo hindi din pala alam. Yan, anong masasabi mo dun?
Hindi, mas maganda na po yung nasa inyo para po maturuan. Dito po eh, hindi po maturuan. Puro po busy trabaho po eh. Pagka hindi po kumain, wala po makakain.
Yeah. Okay, sige, naintindihan ko.
Opo.
Eh, wala naman din problema dun eh. Ang lapit lang ng school. Dito kasi napakalayo, no?
Opo, malayo po dito.
Naintindihan ko naman. Kaya yung papa niya, si mama mo, talagang kaya din gusto din na yun yung maitulong ko sa inyo. Sige. So, sa tingin talaga hindi masasama si papa, kuya mo dun, no?
Opo, hindi po.
May sinabi po sa akin kanina. Sabihin mo na, kuya.
Nanay.
Oh.
Sabi daw po ni Papa, uwi na daw po sa kina tatay daw po.
Kay Tatay TechRam mo? Abay, oo ba? Basta ikaw, bahala ka.
Baka di yan po Pumayag si Papa.
Parang may sama ng loob si lola mo. Oh.
Eh kasi, ewan ko lang, sa kanya na, siya naman may isip eh. Bahala siya.
Nag-usap na daw po sila nung anak niyo.
O di, kung anong-ano mo, bawalin ako.
Mm.
Total, para din matuto ka. Para din yung kinabukasan mo. Hindi naman para sa amin, sa iyo.
Mm.
Buti naman naisip mo yan.
Ba't daw naisip mo, Kuya Clark?
Eh, para sa kanila po, para sa kanila din po. Tsaka sa amin po.
Ha?
Para sa atin din po.
Talaga?
Oo nga, promise nanay.
Sigurado ka?
Oo, promise, promise ako.
Sige.
Pagka lumaki ako, gagawa ko kayo ng bahay para sa inyo.
Hmm. Mhm.
Mm.
Bahay na ano?
Bahay na ano, parang mansion.
Yung maganda mansion. Oh, shit.
Maganda.
Bahay?
Oo, mansion.
O bahay ng pagkatanda ko na?
Ay, hindi!
<laughs>
May bahay talaga yon pagka ako. Talagang oh, ano na talaga yon.
Mm.
Simentado yon. Hindi na talaga mapapasok kung sino man yon.
Hindi, kung hindi nasira yan, hindi na, wala tayong bahay.
Saan po kayo galing la?
Yan lang po sa kapan po.
Wala. May ano si Bigger kasi nga papasok. Tatanong nga ako ng uniforme kung magkano. Eh, wala pa nga kaming pambili. Eh, sabi ko nga sa kanya, titingnan natin kung magkano. Eh, wala pa naman kami ano sa munisipyo eh.
Uniforme po ng ano?
Ay, papasok kasi yung anak kong babae. Eh, kailangan ng uniforme.
Ng ano?
Eh, grade 11.
Ah,
Bago, hindi na yung dati nilang uniforme, kundi yung iba, ay, pagdating ng 11 to 12, iba ang damit.
no. May pinabibigay pala si ano sa'yo, Tita Irene.
No.
May pinapabigay sa'yo. Bigay na lang natin doon sa tita mo.
Aray! Uy, po.
Kasi kailangan niya. Uuwi ka naman na doon eh.
Opo.
Okay, bigay mo na lang. Nagpapabigay po ng pagmamahal sa inyo si Tita Irene.
Ayan.
Hindi, mamaya na lang kay papa mo. Mamaya mo na lang, ano, hindi ko,
Yun. Ito, la.
eh, hindi po, eh, baka mamaya mag-ano yung papa niya, hayaan mo sa papa niya yun.
Galing po kay Tita Irene yan. Ah, kay Papa na lang po niya.
Oo, eh, baka mamaya eh, magkaroon ng, ano, siyempre, anak niya.
Hindi po. Wala. Uwi naman po yan sa amin. Wala naman pong kailangang ano doon.
Eh,
Ito.
Sigurado ka pa ba sasama ka kay Tatay TechRam mo?
Promise ba?
Talaga, ah?
Oo!
Sigurado ka, huwag mo akong lulukuhin. Ay, hindi talaga ako nakikipaglukuhan.
Hindi! Hindi mo ako nagluloko.
Abay, kukunin ko nga, Sir TechRam, yung ano niyan, card.
Mm.
Dini. Kay ano, kay ma'am, ano niya, eh, itatry ko nga sana siya ipasok kung ano talaga ano niya, di ba? Eh, mainam na itry siya kung di naman siya magandang halimbawa.
Mm. <laughs>
<laughs> Hindi siya halimbawa. Magpahintuin ko na siya. May baka mamaya pagod lang kaka.
Mm.
Sundo-sundo, di ba? Maglalakad ako parot parito. Wala naman kami sasakyan.
Yeah.
Eh, may mainam na rin yun yung ano, doon ka na kay Tatay TechRam mo, mayroon pa susundo sa'yo.
Mm. Natanggalan ka ng ngipin?
Opo.
Natatanggal yung ipin niya.
Ah, wait lang po tatay, may papalit mo.
Yung bang kabud na lang natatanggal.
Mm.
Hala, yung anak ko nagtitinda. Ay, magbibinta na ng karton.
Bakit po kaya?
Wala ka.
Ayan, no?
Kasi sabi ko sa anak ko, anak, ibinta mo na yung karton kasi kako yung kapatid mo, bibili ng uniforme.
Mm.
Dadagdagan ko na lang kako.
Mm.
Ano?
Kailan natanggal yan?
Na, ewan ko sa kanya, na kabud na lang daw natatanggal. Para bang
Hindi po sina, ano po sina, sisira na po.
madali matanggal yung ipin niya eh.
Mm. Patingin.
Kaliliit.
Oo, ganyan, parang nakadikit lang yung ipin niya.
Nasaan yung natanggalan dito?
Oh, sige, sige anak.
Kabilaan eh, no? La, ito tinatago pa.
Ano yan eh, <laughs>
Di po dito ako po.
Parang ako yan. Yung ngipin ko nandito.
Oh.
Eh siya ganun. Eh, tinatago niya, pinaplastic na. Eh, di, bahala ka, gusto nga niya i-plastic eh.
Pwede nating igisa.
O panghalo.
Mm.
<laughs> Sa ulam.
Natanggalan ng ano. Naku, nabawasan tuloy yung kapugian mo.
Eh, po.
Tutubo naman na yun.
Di ka lang nga anak, mag-usap na tayo.
Mm.
Baka naman nandun ka kay Tatay TechRam mo, magpahatid ka na naman dito.
Hawakan mo.
Hindi po.
Sigurado ka.
Promise po na ay.
Eh, ano bang ini-ano mo nung umuwi ka? Ano bang ikinaano mo? Nalulungkot ka lang, ganun?
Hindi kasi yung mga kapatid ko kasi inaaway ako.
Ah, yung mga kapatid daw niya doon, inaaway daw siya.
Mm.
Hindi nga kasi ito mahilig ng away.
Mm.
Eh, kaya ayoko ika nanay. Inaaway ako ika ng mga kapatid ko doon. Minsan ika, inaano pa nila ako eh.
Si Angel daw po. Kaya mga bata kasi pero dapat ano.
Oo, ang inano ko naman sa kanya, yan mo anak, mga babae naman yun. Huwag mo pakinggan yun, sabi ko sa kanya.
Mm.
Tas di nga, pag umuwi yan, punit-punit ang damit.
Yeah.
Sabi ko, pagkakako sa iyo, may nang aaway, umuwi ka na lang, huwag ka makikipag-away.
Mm.
Sabi ko, umuwi ka na lang. Tako yung punit-punit ang damit. Basta bilin ko sa kanya, huwag makikipag-away.
Aray! Aray!
Umuwi ka na lang.
Mm.
Paalisin mo.
Ito ha? Oh.
Nauwi naman siya. Di yan nagsusumbong. Sino bang kaaway mo? Wala po.
Mm.
Wala ba na yan?
Di man siya nagsusumbong. Niloloko nga namin ni papa niya.
Yeah.
Pag hindi ka magtino, ika ng papa niya. Pag hindi ka magtino, talagang paano na kita kay Tatay TechRam mo para tumino ka na.
Mm.
Pag bumalik lang ika, iiyak yan. Mayroon na rin yan, anak na mag-aral ka, sabi ko.
Yeah.
Yan yung mga damit niya, <laughs>
Tingnan mo, kinuha yung mga damit.
Yo, gagaya ka na.
Idadali mo na yung mga damit mo na. Ha?
Desidido na siya. Sige, ayusin mo na kung ano.
Mag-aaral kang mabuti. Eh, yung mga nag-aaway sa'yo, magsasabi ka kay Tatay TechRam mo.
Mm. Hindi naman daw siya sinabi sa akin. Ano.
Oo, hindi talaga magsusumbong kahit dito yan. Yung inaano niya, tinuturuan namin ng pangalan yan. Marunong na siya sa pangalan niya. Ang inaano ko kasi hindi ko naman na ano na anong oras kami natatapos. Eh, ang dami ko kasi ginagawa ko.
Mm. Paano po yun? Sasama ka sa amin.
Okay lang yun. Ay, naku, salamat din akong
Lagay mo sa anong daga.
tapos dito.
Ah!
Sa butas.
Kahit mawala man kami ng papa niya, hindi siya parang
Kaya lalagay yan.
Sa butas ng daga.
Yeah.
Papalitan niya.
Ako na malaki.
si Nanay Kalupis, oh.
Sa ngayon kasi wala akong kakayahan. Ayos ko man lang itong bahay niyo.
Hindi, oh, huwag mo kami intindihin. Basta kami, hindi naman kami nag-ano na maganda ang bahay namin. Ang gusto lang namin, tulad, may nakakain kami.
Mm.
Kaya pwede ko ba ihatid ko doon?
Kahit papaano.
Mm.
Mamaya na.
<laughs> Gusto ng yete siya.
Hindi, ano naman?
<laughs>
Ano ka naman?
Excited.
Excited ka naman.
Ay, hayaan niyo na siya la.
Ano ba yan? Alam mo, nakapag-isip na siguro siya.
Mm.
May lang na yun yan. Naku, Diyos ko, pupugi ka pa.
Hmm?
Mm.
Sinanay na magbola lang ako din.
Hindi yan totoo akin.
Hmm?
Mm.
Ay, sa mga katawan mo. Ano na, bato-bato na.
Mas gusto ko naman la.
Pati yung bag niya, dala-dala na. Oh.